Good morning, people! Ayan, um, magpiprepare ako ng lulutuin namin ng amo kong babae for the dinner nila. So, meron akong salmon dito. Hindi ko yan ima-marinate, mamaya na yan. Pero gagawa na ako ng pang-marinate dyan sa salmon na yan. Meron akong black pepper, ginger paste, garlic, soy sauce, lemon, and then, ah, lemon, ito ang lemon, and then honey.
Dahil hapon pa naman uh, gagawin yung mga pagkain nila, so magluluto muna ako ng pagkain namin ni Bunso, ni Grace. Ngayon, nagprito ako ng tuyo, tapos parang gagawin ko siyang gourmet para yung amoy ng tuyo matabunan ng lulutuin namin mamaya para ano. Pero habang nagpiprito ako ng tuyo, merong nakasalang na downy. Pinapakuluan ko yung downy. Tapos after ko magprito niyan, magluto niyan is nagsindi ako ng bukor, yung ano nila, paham. Tapos lalagyan ng bukor. Basta yung pampabango na pausok, usok na ano, may amoy, ganun. So, ayun na guys, nagisa lang ako ng bawang sibuyas, tsaka carrots. Then, pagka halo-halo ko niyan, nilagay ko na yung tuyo na prito ko. Inalisan ko ng tinik yan sa may bandang tiyan. Inalis ko yung ulo at tsaka yung ano, kaliskis niya. Tapos naglagay ako ng sili, oyster sauce, tapos pampalasa, aji na yon, Ajinomoto, asukal, tubig, tsaka suka. So, iluluto ko lang yan mabuti. Pakukuluin ko lang yan mabuti. So, ayan na siya guys. Ganyan ang itsura niya. O, diba? Super sarap. Yummy yan. <laughs> Pangmatagalan sa ref yan. Naglagay din pala ako ng konting chili flakes para may unting anghang. Then, ayun, matamis siya na maalat. Basta, ayun.
I-mix lang natin yan, katulad ng sinabi ng amo ko. So, tayo ay makinig. Favorite ng amo kong babae ang lemon, so mahilig siya sa maasim. Yeah, ano, lalagyan ko lang ng bell pepper, eh, paminta, black pepper. Yan ang sauce ng salmon namin. Tapos, ilalagay yan sa oven mamaya. Tapos, nanood siya, may pinasa siyang video sa akin. So, magigisa lang ako ng Uh, repolyo, carrots, mushroom, and ano to, spring onion. Tapos, ano, babalot niya mamaya sa rice paper. So, magpe-prepare lang tayo ngayon. So, mamaya kami magluluto ng amo ko. Hindi namin pwedeng, hindi ko pwedeng i-video dahil nandito siya. Pero, siguro, may i-video. Maybe yes, maybe no.
Pag inano ko siya, hindi siya ugnay sa repolyo. So, ni-slice ko na lang ng ganyan.
Diba, nagawan ko ng paraan para makapagnakaw ng video. Oh, para-paraan lang yan. Mabilisan.